Nandito naman ako. Ito ang aking munting tindahan. Ganitong oras, madaling araw, time check is one thirty-one. Uh, bukas ang aking tindahan sa madaling araw kasi marami pang bumili kaysa umaga. Matumal ang aking matumal ang aking kita. Kaya ang inyong Azuki and Rosie hanggang ngayon gising pa, nagbabantay sa kanyang munting tindahan. Sa umaga naman, naglalako ako ng banana cue ko, banana cue dito sa mga kapitbahay namin sa aming lugar para madagdagan naman ang aming kita. Kaya nadesisyonan ko na madaling araw, bukas ang aking munting tindahan. Kasi marami pang tao pumunta dito. Marami pang tao maglalakad dyan dyan sa labas. Mas okay ang kita ko kapag bukas ang tindahan namin ng madaling araw kaysa umaga. Mga ten, ten A M, isinira, isi, isi, isisira ko na to ang aking munting tindahan kasi may klase itong baby ko, yung bata ko. May klase to hanggang eleven, ano, twelve, twelve starting to five. Pag uwi naman namin ng five P M, naputol ang live ko. Kaya hanggang ngayon na madaling araw, bukas pa ang tindahan namin kasi may tao pang bumibili. Kaysa umaga wala kasi marami pong bukas itong tindahan. Marami pa akong kompetensya. Eh, choice nila eh kung saan sila bumili ng mga tao eh, di ba? Kaya diniskartehan ko na lang ang aming munting tindahan. Bu- buksan ko na lang itong madaling araw kahit mapagod ako. Kaya-kaya ko to. <laughs> Kaya mo ko. Sana God gives me health, good health. Thank you.